Hello mga kababayan. So salamat pala sa nagbigay. So ngayon pala ay pupunta pala ako doon sa an Malabog kasi bibili na ako ng prutas. Salamat pala sa nag-sponsor na bumigay sa akin ng one thousand at
Sino yung nagbigay kubay?
si Ma'am Ma'am Maganda.
<laughs> Maganda.
<laughs>
So, anong bibilhin mo?
Si Ma'am Tess.
Ay, di, hindi. Anong bibilhin mo?
Mga prutas.
Mga prutas?
Bibigyan ko rin si Lola.
Ah, bibilhan mo si Lola.
Oo.
Tapos, kanino mo ibi... Anong gagawin mo doon sa, ano?
Para po kay ate ang isa at
Na, ano tong kabeng? Ay, ibigay mo kay ate yung five hundred. Kaya pala, pinaano mo, pinapalitan mo kanina. No, salamat kami. <laughs> Yan po yung ate niya, oh. So, lakang ano na kubay. <laughs> So, anong sasakyan nyo ngayon?
aking tito.
Ah, pupunta kayo sa Malabog, bibili kayo ng prutas?
Para sa pa, kasi malapit na ang ang pasukan kaya para paborito ko po talaga ang prutas kaya bibili ako ngayon.
Ah, nakatulong ba sa iyo yung prutas?
Oo.
Bakit?
Para malusog ang katawan.
Ah, malusog. At saka,
Malinis.
malinis? Na, at saka,
Pak paki pakatalino. <laughs>
<laughs> ano pa kapalino?
Ay!
<laughs> Pampatalino yata.
Pampatalino.
<laughs> Na,
<laughs> So, abangan niyo po mga kababayan. Baka malapit na ang recognition namin. Baka, ano pa nga yun? Baka tapuan na naman ako.
uy, baka tapuan ka na naman.
<laughs>
Agoy! Oh, sige, alis na kayo. Sige na.
Bye-bye. Paalam mga kababayan.
Oh, mag-video kayo doon. Pagbili ng prutas, mag-video kayo, no?
Paalam po.
Magpasalamat ka muna sa kay Ma'am Maganda, nagbigay sa'yo.
Salamat po kay Ma'am Maganda ang nagbigay.
<laughs> Ikaw, ate, anong masasabi mo?
Maraming salamat sa nag-sponsor po sa amin.
To. To.
<laughs> Sige na.
Maraming salamat po. God bless, God bless po.
Okay, bye-bye. Sige na, alis na kayo.
Maganda.
Ma'am Maganda. Ito po yung labas ng bahay namin.
Bi ako dala na bi kay mga na. Bagat na
Ah, sige na, sige na.
Kaganda hasika.
Sakay na kayo, sakay.
Dito ra kuhaon.
Di ano dako ah. Bahay na pa ate.
Is it ito mong gusto?
Kita man ni Ron. Paano in ani in
Hindi mo mag-helmet?
Palit ko kag makaon no.
Lawa.
Kubay, huwag kang bibili ng...
Dili ka. Dili ka.
Junk food.
Hindi pwede magbili ng junk foods na.
Kubay, dutong ko.
Dili ka ba?
Ay, dito pala ako.
Tagalog, Tagalog naman kayo.
Bakit kaya marunong magtagalog to? Bakit na, marunong ka magtagalog?
Tinuruan ako ng guro ko.
Guro mo, tinuruan ka ng guro mo.
Oo.
Wala siya sa sila sa.
Dili siya magtsinilas og lain, kana lang daw yung gusto.
Mama.
Gina, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Paalam po.
Hmm.
Eh, paalam ang maganda.
Alam na maganda.
Paalam na maganda.
Hmm.
So,
Ayan na sila. Ha? How'd kayo magtagalog, uy? Tudluan daw siya, Ma'am Ada. Ikaw daw, magaling ka ba magtagalog? Ha? <laughs>
Ito. Sabi ako, ako.
Jump.
Tara oh. Nabitbita oh.
Anong trabaho mo ate? Mo sa May five hundred.
Ay, grabe naman ako kabo. Ang biskwit ako pa iban. Ako stick.
Day.
Ako rin hipusa kay balikon ko yung Lunes. Full.
<laughs>
Taguan ako diri sa ilalom.
one fifty-two.
one fifty-two.
Hmm.
Hmm.
Tingnan.
Sabihin natin. Iba nila.
Hindi man yung mga ate.
Alright.
eighteen ra ako ah. Wala ay mga chat. nineteen ako ah. <laughs> sixteen. Ay, naramne. So mga kababayan, nandito na po tayo. Pauwi na tayo. <laughs> Pauwi na po tayo mga kababayan. Nakabili na po ako ng prutas. Ito ang prutas ko. Ilagay ko na sa cellophane. <laughs>
Jara, jara.
Ah,
Pelong jara, jara, jara. Pelong, pelong.
nandito na tayo mga kababayan. <laughs> Hello mga kababayan. So ito na po ang nabili ko.
Um, um.
So, so di, ito po ang nabili ko doon sa Malabog. So bibigyan ko po si Nanay.
Sinong nanay?
Nanay Lorna.
Ah, Nanay Lorna. Napakabait naman ng batang to.
Mm.
Sige, buksan mo, buksan mo. Ano yung nabili mo? Nabili mo galing sa sponsor? Wow, dami naman yan.
Wow. Nindota, oy. <laughs>
Ingat.
Wow, nindota, baby. I love you todo todo. Wow, baby, oh.
Ito na po ang nabili ko mga kababayan.
Ano yan? Sige, buksan mo. Mangga?
Oh, mangga tsaka orange.
Ano to? Grapes.
Grape. Peach.
Ha?
Grape.
Grapes.
Nine.
Ang dami naman.
Na. Na.
Ito.
Masarap po nang nabili ko ito mga kababayan. Paborit ko po ito.
Ano naman yan?
Mga baon ko kada araw.
Ay, baon mo yan kada araw. Ang dami naman ito.
Sa aking ate ito, ito sa akin din.
Ah, sa atin mo ito. Ikaw, Beng, ano nabili mo? <laughs> Wala. Bakit, bakit wala ka nabili? Anong ginawa mo sa pera mo? Ha? May tag-
Kay
Ha?
Tinago ko lang ito.
Ba't mo tinago? Ano bang gusto mong bilhin? Ha?
Pambaon ko na.
Ah, pambaon mo. So, hindi ginasto ni ate yung kanyang pera, yung bigay ni Kubay. Si Kubay lang yung namili. So, nag-iipon kasi yung ate niya para daw sa relo niya. Na, bigyan mo si nanay nito.
Anong bibigay ko?
Anong bibigay ko?
Ay, maraot inas video.
Isa, isa.
Ay, sa
Kaso kan tino ko ma'am kamo piya koron hindi mati zombie. Yes, okay magpanuon to yan tagkoon siga pas pas.
Ay, oh.
Kang ano duma man iya yung kanapot karon
Bigay mo kay nanay.
Ay.
makukay ito.
Ito na po, nanay.
Thank you.
<laughs>
Thank you, babe.
Thank you very much. Nandito pala si nanay ngayon mga kababayan dahil ano siya magpa-upload ng kanyang video. Nandito gak cellphone no? Ano yan, nay?
Sabi na ko kamatis.
<laughs>
Grabe gyud na igurante. Karong pag yun nakakita, karong ko pag yun nakakita ano yung kuan. Ang bata gyud na murag
Tudluan mo, tu- turuan mo sa nanay kung ano yun.
Grapes.
Grapes. So sabihin mo kay nanay, grapes yan nay, hindi kamatis. <laughs>
aray ko sag man.
Ito po yung vlog ni nanay kanina mga kababayan. Ayan. <laughs> Oo. Naka-time lapse. <laughs> Sabi ni nanay na paano daw yung video niya, bakit um, para daw mga zombie.
Nawat o bla bla.
<laughs> So binog mo.
Ate, nalwa ang tudo.
Namroblema po si nanay. <laughs> Namroblema si nanay sa kanyang vlog kasi daw pinaghirapan niya yan eh. Pumunta siya doon sa ano.
Murag zombie.
Yeah.
Pumunta siya doon sa sakahan nila tapos
Orange na.
Oh.
nag-vlog siya pero ganyan po yung ano niya vlog. <laughs> Para daw siyang
Kambabak ka gumago.
Mapakuan sa tanan.
zombie. Ito yung iba.
Kay.
Hindi eh.
Yeah.
Ayan. <laughs> Sabi ni nanay, Ma'am, tingnan mo muna yung vlog ko. Bakit parang zombie? <laughs>
Murag mga unas tao.
Natakot tuloy si nanay sa vlog niya.
<laughs> Dosok kaptuon na nurus ko no.
Hmm?
No, kami na ko may naman.
Naka-time lapse.
Bang kumarundun.
Tanawa. Magmumori ako olin-olin.
Tawang-tawa po si nanay dahil <laughs>
Murag ka nagmangukod og tawo ka. Mahirap ya sa kawari yan kuwakan otto.
sabi ni nanay, "Ma'am, pakitingin nga sa vlog ko, bakit parang mga zombie?" <laughs> So, ganun pala yun na kawawa naman si nanay.
Naluhat oh. Laglag.
Pumunta pa siya doon sa malayo para makapag-vlog. Bakit gan- ganito yung resulta?
Naluhat.
<laughs>
Yang kunoon sikap pas pas na ko magpanulo ang tugma. Mahirap ning at sumbi.
Oh.
Kas kadi ma'am do ma'am ko ako kay namunuhuan. <laughs> Kauy ko nat ka freestyle man untiyo kayo ing da maru uli. Naroto na kita. Mopahumak anak ko dumong ko.
Hmm. Tarungin natin. Baka maayos pa yun. <laughs> Tarungin.
Di kuno ka kanto to.
So ito na, so ay it, hanggang dito lang po ito mga kababayan kasi kahit suportahan niyo po ang video ng aking ma ina kay Ma'am Aya Vlog.
Kuy ko. Tambay tambay lani. Mo Sin adi yan eh ano. Ayan eh na ulit kabukul.
Paalam!
Kay ay kay bat. Sin adi si bukul nga.
<laughs> Hindi pa nakamove on si nanay sa vlog niya. Sige, bye-bye.
Bye. I love you. I love you too. Oh. Wow, ninduta oy.
<laughs>